Naglabas ng litrato si Direk Mae Cruz Alviar at kitang-kita dito na talagang nakayakap si Bingo kay Kling. Dahil pahinga nila ang isa't isa pagkatapos nilang napagod, talagang nawawala ang kanilang pagod dahil silang dalawa ang magkasama. At dahil magkasama sa Safeguard na ini-endorso ng DonBelle at napapost si Donny, sabi niya nga ay, "Now I'm also ready to stay close, Belle Mariano." Talagang hindi nawawala lagi sa mention ni Donny ang kanyang ting. Pasimple pa si Donny, talagang gustong-gusto niya na talagang nakadikit lagi kay Belle. Remember, hika nga niya, nare-recharge siya pagkasama niya si Belle. Nakakatuwang BTS ng DonBelle, binibigyan ni Belle ng alcohol ang kamay ni Donny. Grabe, napakamaalaga talaga nila sa isa't isa. At pag kamera na ang tinutukoy ay napakagaling ng dalawa dahil parang nakakaramdam sila na binivideoan ang dalawa. Kaya pag may kamera ay todo iwas sa sweetness ng DonBelle.